Hi guys, perte ka init. For today's video, mga ligo daymi. Muni ako mga kauban, perte ka mga gwapa, mga social. Advertise at ta kadali, go!
Na guys, away sila. Go! Hala! Hala, ganahan ko, hala! <laughs> Hala! Hala! Hala!
O di ba nalingaw mo? Chut! Mo din akong kauban, paila-ila usab. Imay na ninyo. Ayo lang duwa ah, kay basin masakitan mo. Chut! Bye-bye guys! Hi guys! Niya na mi diri karon. Ako nang gi-fast forward kay grabe kalayo. Bitaw guys, ayaw na mo paningala sa akong tingog. Kay nakoy giawat. Na-inspire day kus iya ha, si Prince Dagdag. Grabe ka gwapo. Nami kumuton. Chut! Bitaw guys, flex lang na ako diri. Gipangkapoy na sila. Mura na sila nga buang. <laughs> Gipangkapoy na sila sa kalayo. Gapuli-puli na sila o gunit anang eco bag nga color red. Scripted sa amig lakaw-lakaw. Bisag gipangkapoy na sila, nalingaw gyapon. Kay sige mig pangatawa. Kay mga burak na silag mga nahong. Chut! <laughs> Ang isa di ay nangitag kahianan. Kay kabutuhon na daw iyang pantog. Awa niyang two-piece guys. Grabe ka gwapa. Murag pang one to three years old. Pag di ay niya ana iyang gipilo kay sigig utog iyang taler. <laughs> Hapit na gyud nimo abot. Lantawa gyud ninyo ang suba. Grabe kalinaw. Bitaw guys, dugay na ni siya nga vlog. Pero karon pa gyud ko nakahuna-una nga i-upload. Kay grabe ka busy. Giplano di ay nako ni sa pag-end sa akong birthday atong January twenty-eight. O di ba layo na kaayo? Unsa na ta karon? February six. O di ba layo na kaayo? Karon pa nakahuna-una nga i-edit.
Bitaw guys, daghan na kay kog vlog diri pero wala pag yun na edit kay grabe kakapoy. Pero balag kapoy, padayon gyapon sa atong pag-vlog kay mao man gyud na ang imong gisudlan. Busa maningkamot ta. Sa akong pag-share-share, naabot na gyud ta diri sa suba. Mao di ay ni siya ang Kisapat. Ang trending karon, daghan kay gapangaligo diri. Walang diri gadasok ang mga batan-on. Maong guys, hali na mo diri, ayo na mo pagpaulahi. Gana ba mo puyo diri? Hapsay imong utok ug wala kay laing hunahunaon, kundi siya ra. Chut! <laughs> Bitaw guys, mo niya among venue diri sa kahoy, magpasalipod lang mi diri kay grabe ka init. Diri na mo ipangbutang among gipangdala, among pagkaon ug among mga gamit. Di gyud nato kalimtan magtabi apo kay basin mangburot atong taler. Chut!
Hi everyone, this is for our for tonight. Hi everyone, this is for our for tonight.
Og ang mga Disney princess naglungag nagsaging kay para makakaon namig sugod. Hala, smoker kay siya, mighty pula.
Delta. Saan si Delta natin?
So, hi.
Hi guys! So this is Kwan, this is our
Venue.
this is the, this is our venue right now. You know, let's see our venue. It's so perfect. It's so beautiful. The way the hospitable, you know, it's so very crazy.
Hala.
A lot of
Hala, hala, go. Go pa tayo na sad. What is hospitable?
hospitable means like anang other people always um what it's I forgot what it's called. I forgot, you know, but charit ako yung saya ha. Like kanang kan bitaw siya kanang hospitable means kanang makisabay bitaw kanang makiusa like kanang kanta kanang sabay kay sila nga na siya word.
Ah. Uh, wow.
And I thank you.
Hala, parang nahon ka.
Fuck girl ka siya ti. Richard.
Hala.
Fuck to me right now.
Hala.
Hala.
Fuck to me right now. Hala.
Hala.
Fuck, perfect guy.
Go. Ay, English daw ni English challenge. Go.
English, English.
English challenge. Go.
She looks so fuck girl right now.
Hala.
What to talk to me the fucking ocean? What to talk to me the fucking ocean?
<laughs> Hala.
Oh my god, you're so fucking English right now.
Shut up fucking to me bitch right now. What the fuck? Fucking to me bitch right now. What the fuck? Oh, yeah.
So guys, magsugod na mig picture picture. Excited na ang tanan kay maka-profile na sila. Chut! Bitaw guys, nice kay spot.
And view diri, pwede kaayo mag-photoshoot and pictorial sa mga gadibo or sa ga-birthday. Pero kayanon lang gyud ninyo ang kalayo, worth it man pod. Og naluto ra gyud ang saging nga mong gidala. Thank you kaayo kay mami, iya ming gitagaan. More blessings to you. Og ang tanan nabusog na, maglipay na mi og sugod.
Ngayon, dito kasi sa Pilipinas kasi ito taga, ano kasi kami taga Amerika kasi
Chut. So karon di ay mag-anak-anak mi, balik pagkabata kay makalingaw kini nga dula. Ug nawala ko sa gana kay ako'y nahimong abal. Mao nang grabe kahago, magdagan-dagan. <laughs> Pero okay ra, ang importante malingaw tanan. Ey! Busa guys, unsa pa inyong gihuwat? Come and visit na diri, kay grabe kabugnaw ang tubig. Ug malingaw pud mo. Kung gusto mo dili mahasol og baklay, didto na lang mo sakay sa Nestle Cruising, sakay mog sikad or habal-habal. Hunong lang dayon mo sa basketbolan sa Sapong. Pangutana lang dayon mo sa mga tao kung asa dapit ang Kisapat or Ilaya. O di kaya magdala mo og bata para nay mo guide sa inyo para dili mo mawala. Chut! Ayog ka balaka guys, ten pesos raman pud ang plite. Afford ra kayo na ninyo. Magbalon lang dayon mo og saging nga nilungag og kinilaw, parisan dayon ninyo og Tanduay Select. Ah, hastang lipaya. Chut! <laughs> Basta guys, di gyud mo magmahay diri kung makaani mo. Worth it kayo inyong pag-ani. Sa mga nay uyab, pwede pud kayo mo mag-date-date. Og katong sa walay mga uyab, pagsalom-salom lang sa mo. <laughs> Kabalo mo guys, dugay gyud kay ko nila nadakpan kay bisag asa ra ko gakalagpot. Bitaw uy, naa day mga lalaki diya sa likod. Nag-inom, unya sigig drama-drama. Magsigig papansin, gakabalaka daw siya sa ako, basin daw matagak ko. Chot! Na-enjoy mo everyone?
Yes, we really enjoy.
Yes! So enjoy.
Hala. Go. Ang isa
one hundred percent.
This is something.
No.
Sumbagay sa movie. Kadali lang.
Go, go, go.
Ay, go. Kana, kana.
Go, go, go.
Ay, sana, saglit lang, saglit lang.
Go. Hala. Hala, ganahan ko. Hala. Hala. Hala, ganahan. Hala.
Hala, hala. Yawa kay mo. Aga.
Bye, guys!